Kumusta po mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, mag-aalauna na, alas 12:44 na ng madaling araw. <clears throat> So bali sabay na kami ni Otto lumusong. Ayan. Si Otto lalo na sa unahan. Nagsisimula na siya manilip. So bali kagabi hindi tayo nakalusong. Sumama na naman kasi pakiramdam natin. Kaya hindi tayo nakalusong kagabi. So bali si Otto lang yung lumusong. Sumamba naman daw yung marami batog. Lumabas naman daw kasi yung dilis ng madaling araw. No, malapit na ang lumiwanag, yan lumabas na naman yung dilis. Kaya sumamba na naman yung maraming batog. Ang problema, sumurrender daw yung buyer namin sa batog. Yung batog kasi, ayan yung isda na hindi bilihin ng mga tao. Kaya yung mga dati pang huli namin, yung mga nakaraan pa, andun pa daw sa buyer namin, hindi pa nauubos. Kaya pansamantala muna ang hihinto bumili sa batog. Yung batog lang naman. Yung ibang isda, binibili pa naman. So ngayon yung gagawin namin sa batog, syempre, hindi namin papapalagpasin yon. Papanain pa rin namin. Gagawin na lang namin, kung umaraw, dadaingin namin, ibibilad namin. Gagawa na lang ng paraan para grasya yun eh. Blessing yung biyaya, kaya huhulihin pa rin natin. Sana maka dali na tayo, makabawi na tayo. Pagpalain tayo sana. Swertehin itong malaking pana natin, makatagpo tayo ng malaking isda para makabawi na tayo. Medyo mahaba-haba na kasi, hindi tayo nakakabawi. Ilang lusong natin na paunti-unti yung kita natin. Nung huling lusong nga natin, sakto lang ibang ulam natin nung isang gabi. Hindi tayo nakapangbenta. So yun, abang-abang po sa mahuhuli namin. Sana pagpalain kami. Gabayan kami ng mahal na Panginoon sa aming hanap buhay. So abang-abang sa mahuhuli namin.
Hindi naman ano. Talaga bukid eh. Batong. Dadaingin ko to. Kung hindi umulan, dadaingin natin. Pero kung maulan kagaya kahapon, ay another dalaga bukid. Another batong. Dito sa medyo malalim. Hinihingal pa tayo sumisid sa malalim. Malabo yung dito yung dagat, kabakungan. Dahil sa baha. Malaki na itong batong na to.
Another batog. Another batog, pangapat. Makulimlim. Hindi tayo makakapag bilad nito. <clears throat> Yung gagawin natin dito, dadaingin tapos babad lang muna sa asin para hindi masira. Pag umaraw na, saka na natin ito ibibilad. Sigurado naman ito uulan bukas. Kinaumagahan. Madilim na naman yung langit. Yung batog pa talaga yung sinurindiran na ito yung sumasampa ngayon. Binisita ni Utol yung Rainbow Runner. Laki oh. Isang kilo siguro ito. Malapit ng kapawala oh. Hindi na isipa. Labas na. Sablay sa unang tira.
Bato bagay. Nakachamba tayo ng masarap na ihawin. Salamat. Nahuli din sa pangalawang tira. Tinamaan din eh. Another dalaga bukid eh.
Tsaka tayo sa Dalaga Bukid. Walang ibang isda. Nagsisimula na sila lumaki. Dalaga Bukid ulit. Maliwanag na. Las 4:53 na. Dito na kami sa daungan nila Otto. Hindi na lumabas yung dilis. Yan sana iniantay namin na lumabas. Wala na. Batog lang yung malakas. Tapos ayaw pabilihin ng buyer. Sana hindi ito umulan mamaya para may bilad natin. Daingin muna natin bago bilad. Babad sa asin. So yun, nabayan sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo tong lahat na huli natin. Kunti lang pambenta natin. Karamihan batog.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Ito. Pambigas na sana to kung <laughs> hindi surrender yung buyer namin bumili sa batog. Madami pa kasi yung natira na ano, mga nakaraang gabi na huli namin. Hindi pa raw nauubos. Iba na daw yung kulay, sabi ni Utol kahapon. Kaya ayaw daw muna bumili ng batog. Ito lang yung pambenta natin. Yan. 1.7. Tapos itong kulambutan na maliit, bibenta din natin to. Oh. Yan. 800. 800 grams. At pati ito, ibibenta na rin natin to. Marami yan. Daingin natin iba. 700 grams. Yan. At kiluhin din natin to kung naka ilang kilo tayo dito. Kwarta na sana to. Yung dating presyo nito, 140. Kahapon, yung binili lang kay Otol, 120. Yan. Yan, 4.8. Yan, kwarta na sana yan. Kung hindi surrender. Yung iba nito ay pangulam natin, tapos yung iba dadaingin natin. Pambigas na sana. So yun, abangan nyo lang po shoutout natin. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So bali, ayun, yung batog natin na huli, yung dadaingin ko lang sana. Ayan, binawasan ni Utol ng 3 kilo. Ayan, kasi konti lang naman daw yung huli namin, kaya <laughs> sinama niya sa pag-deliver sa ibang isda. Ayan, bali, kumita din tayo ng 830. Lahat-lahat kinita natin 830. Ayan, bukod pa yung pangulam natin natira na 1.8 pa yata yon. Kasi 3 kilo yung batog na nabawas, 'di ba? Ano yun? 4.8. Ayan. Kaya may 1.8 pa rin tayo na pangulam. <laughs> So yun, salamat at dinala pa rin ni Utol kahit na sinabihan siya kahapon ng buyer namin na hindi na muna bibili ng batog. Ayan. 3 kilo lang kasi yung dinala niya yun sa akin lang, kaya siguro kaya tinanggap.
So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, saang bansa man po kayo. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayun. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout kay Danilo Hirno. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Mayra Joy Binahira at Jose Ili Bracamonte at sa Bracamonte family ng Iloilo at sa Olongapo City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Vic and Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Efren Filias from KSA at sa Filias family from Nahulid, Libugon, Southern Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Carino Kayadong and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Aldin Kundat. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Antonio Isanan and family from Antipolo City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bitoy from Hubasan. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga jewels natin dyan sa may Hubasan. Ayan. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Edgardo Abrahano. Shoutout kay Jose Florical Madrigalijos. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, LB Alvin Dilaika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Babatngon, Leyte, lalong-lalo na po sa Disulok family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Guevara from Cavite. Shoutout kay Helbert Villesa. Shoutout kay Ronald Bertodaso, yan, from Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nick Labadia at kay Carl Hammerson from Balabagan, Lanao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Gaspel Saiko. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Rospelida Javier at Tito Boron Javier. Ayan, shoutout po sa Javier family. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Junel Subok. Ayan, shoutout po. Shoutout na po kita, idol. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Christy Toto Kawaling. Shoutout kay Vicente Solomon. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Maraming maraming salamat sa lagi mong panonood ng aking video. Kahit na matagal na video, nanonood po kayo. Ayan, salamat po sa inyo.
Yan, salamat po sa iyo. Vicente Solomon, shoutout po. Yan, at shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan. At pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes na napakabuting tao po. Ayan. Maraming maraming salamat ma'am sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. At salamat din sa butihing asawa niyo po. Ayan. God bless po sa buong family niyo. Ayun, shoutout po. At pati po kay Otol Rapi, yun, Rapi is for Fishing, yun. Shoutout kay John TV Vlog Master, TV Vlog Vera Espiro, Kapinas Official Father and Son Fishing TV, Kabogsay TV, C Adventure PH, Rod Joy Fishing Adventure, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, John Fishing TV, Re-Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for TV, MJ Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye.